Philippines! This is Jeongyeon! Nice to meet you!
Hi! So, ngayon ay October 2. At for the last 2 days, para akong nasa ibang mundo. At ang dahilan nun ay September 30 and October 1, tayo po ay nanood ng Twice sa Bulacan. Grabing, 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 grabing experience. Super saya, sobrang kakaiba. Yung makita mo silang nasa utak ko Siyam. <laughs> Sabi ko, magkakita mo silang Siyam, tapos naalala ko wala nga pala si Che. Pero yun, makita mo yung Twice dun sa stage. Grabe. Grabe talaga. Ah! Ba't ako nagiging emotional ngayon? Pero, ngayon pa ba ako iiyak? Hindi nga ako naiyak ng concert. Pero, September 30, pumunta kami ng Bulacan. Kami, meaning ako at saka yung kapatid ko. Hinatid kami ng parents namin para sa day 1 concert ng Twice sa Philippine Arena.
Papa!
Hey.
Ready ka na ba sa Twice?
Gia, Gia, Gia.
<laughs> Gio bias yan si Papa eh. Shotty!
Ah.
Ready ka na ba sa Twice?
Dubu, dubu, dubu. <laughs>
<laughs> Dubu-dubu. Mama!
Gio Chaeyoung.
J.
Paano yan? Wala si Che! Kaya nga eh, sad. At ako, excited ako kay Jong! Siyempre, Jong bias tayo. So si Papa favorite niya si Gio, si Mama favorite niya si Gio, si Shotty, Che din to eh, pero Dubu, hintayin niya si Dubu mamaya.
Love J.
Love Cheng! <laughs>
Dahil 2 days yon, nag-rent kami ng transient house sa Bulacan area para hindi na kami kailangan umuwi sa bahay namin. So, pumunta kami ng transient house, naglapag kami ng gamit, and then dumiretso na kami sa Philippine Arena. Kasi
Mayaman na kami. <laughs> Hindi, joke lang. Ano to? Yung mga Twice peso. Twice peso talaga. So, namigay kanina yung ano, Twice Fan Voting Union. Basta naka-follow ka sa kanila, meron ka nito.
dahil B-section kami, nandun kami sa may area nung pasukan nung mga B. Eh, nabasa ko sa Twitter na nandun pala sa may area ng A yung mga Jonggies. Kaya umikot muna kami. Tapos doon din, nagpa-picture kami sa tarp ni Jong. Yan, nakakuha kami ng ilang freebies, katulad ng fan. Meron ding stickers. Maaga kaming pumila. Maaga kaming nagpa-verify ng ticket.
So, alay lakad mode na kami. Hinahanap lang namin yung papasukan namin. Ayan na. Ito na, security. Nagpalit na ako ng damit. Jonghyun inspired na to. Dumiretso na kami dito sa taas para kumuha ng VIP package thingy. So, may strap na kami, may ganito. Nakuha na rin namin yung VIP package na gift namin. Nakapila na rin kami sa merch line. Bumili na rin kami ng ilang merch.
Nung sound check, eto na. Nung sound check, habang papalapit na yung pagpasok namin, syempre, medyo kinakabahan ka na, first time mo sila makikita, ganyan. Bawal mag-picture, bawal mag-video ng sound check. So, sumunod po tayo doon, <laughs> syempre. Ayaw natin i-risk na mapalabas ng arena dahil syempre gusto natin sila makita. So, behave talaga tayo doon. So, nung sound check, pagpasok namin, yun, nag-abang-abang kami hanggang sa lumabas na yung walo. Paglabas nila, talagang <laughs> tulala ka na talaga. Tapos, syempre, hanapin mo na agad. Ako, hinanap ko agad. Nasa na si Jong? Nasa na si Jihyo? Nasa na si... Kasi, syempre, walo yun. Lahat sila, wala pa silang makeup, very casual lang. Tapos, wala talaga, wala akong masabi ng pagkakita ko sa kanilang walo. Hanggang sa nag-introduce na sila, kakanta na sila. Una nilang kinanta, The Best Thing I Ever Did. Isa yun sa talagang lagi ko rin naman pinapatugtog na song. So, na-enjoy ko siya. Tapos, next nilang kinanta is Hot. Actually, hindi ko na maalala yung pagkakasunod-sunod, pero yun, The Best Thing I Ever Did, Hot, tapos BDZ din for day 1 soundcheck. BDZ is talagang favorite ko siya. Isa siya sa favorite na Twice song ko. So, sobrang saya ko na sinama yun sa soundcheck. Parang shucks, kahit wala siya sa encore wheel, na ano ko na-experience ko na siya, ganun.
Tapos nung kumakanta na sila, talagang dahil wala kang distractions eh. Wala kang phone para mag-video, mag-picture. So talagang in-enjoy mo lang. Pagka kanta nila, nakikita mo, nakikipag-interact na sila sa iba't ibang ones. Kada lalapit sila sa may area nyo, sisigawin mo na. Eh, kung sino man, walang bias-bias. Lumapit si Jong, syempre, si Jong yung bias ko eh. So, talagang, hanep, sigaw ka na dyan, Jong! Ganyan. Gio! Ganyan. Pero kahit sino lumapit, Nayeon, Sana, Mina, Che, ay, China naman. Che, kasi, ba't wala ka? Pero, Mina, Dahyun, Momo, Sana, Tzuyu. Grabe. Nung totoong concert na, ito na yung ano, ito na yung shucks, totohanan na. Nakaabang na kami ng kapatid ko sa mga mangyayari. Pwede na mag-picture, pwede na mag-video. Bago yun lahat, di ba merong LED yung Twice? May LED sila yung nakapikit, tapos naglo-loop lang yun, naglo-loop. Kada ipapakita si Che, dahil wala naman si Che eh, hindi siya magpo-perform, di ba? Wala siya dito sa Pilipinas. Kada ipapakita yung <laughs> ano, yung mukha ni Che sa screen, sumisigaw lahat.
Che! Che!
Cheer! Che! Ganyan. Eh, Candy Bong, ganyan. Hello, naiyak na ako. Pero yun. Tapos, may moment na papalapit na yung start. Hello. Papalapit na yung start. Di ba naglo-loop nga? So, sinisigaw na namin lahat ng members, sunod-sunod. Pagkasigaw ng Chaeyoung! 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 Yung next, sisigaw na, Tzuyu! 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 Tapos, Nayeon! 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 Jeongyeon! Jeongyeon! Hanggang sa umikot na ng OT9, isa-isa. Tapos, pag-start na, tumugtog na yung Set Me Free.
Set me free!
Nag-start na yung concert. Ang pinrioritize ko talaga, makita yung reaction ko habang pinapanood sila. So dahil kasama ko naman yung kapatid ko, katabi ko siya, siya na bahala sa picture, video na nakaharap sa stage, yung camera. And then ako, ang mga kinuhanan ko, yung parang reaction namin while nagpa-perform yung Twice.
어떤 노래를 가장 좋아하세요?
I wonder, what is the favorite song of our Philippine dancers?
그러면 저희가 좋아요.
Can we start from that part?
그럼 원스들이 해주는 거예요.
After that, our ones will sing along, okay? You guys are awesome today.
You don't have to try so hard. You don't have to get it on the way. You just have to get up, get up, get up. I die for you, baby. Die for you, baby. Cry for you, baby. But tell me what you do for me. I gonna was I gonna.
My hand, GS, just got it. I see it, I like it, I want it, I got it.
Are you ready? Ready! Are you ready? Yes! Twice say 둘 중에 하나만 골라.
Oh, yes!
Wow, excellent. 자, 그럼 제대로 한번 가볼까요, 정현 씨?
Shall we do it properly now?
Okay. 1, 2, 1, 2, 3. 둘 중에 하나만 골라. Yes!
Oh, yes!
Wow.
되게 예쁘시네요.
Isa sa mga shocking nung day 1, yung si Jihyo kumakanta for the acapella ng Feel Special. Si Jihyo effort na effort sa pagkanta. Tapos, wala siyang audio. Anep. Bago mag-encore, bago yung dun sa wheel, ang dami kasi, ano nga eh, nagka-technical difficulties din dun sa, ano, sa Queen of Hearts. So, sabi ng Twice na dahil nga may technical difficulties, uulitin namin yung Queen of Hearts. Medyo labo-labo na yung memory ko, hindi ko maalala kung inuna nila yung Queen of Hearts kantahin or Feel Special kantahin. Pero
When we did Queen of Hearts, we had some technical problems with our sound.
talagang sinigaw ko talaga yon. Nandun ako sa harap ng stage.
Feel special, Jihyo! Feel special! Feel special! Feel special! Jihyo, feel special!
Eh, ang saya nung vibe kasi kahit hindi mo talaga kakilala yung mga katabi mo, nasa harap mo, nasa likod mo, parang friends kayo talaga. So, talagang buong arena, yan na, nagsisigawan na, feel special, feel special.
Jihyo, please!
Let's give her a chance.
Yeah! Go, Jihyo!
You make me feel special. 세상이 아무리 나 주저앉아도 누구한테 말들을 날 찔러도 네가 있어 난 다시 웃어.
At yun, no, doon, nung nag-will na, kinanta din nila is <laughs> the same kanta ng nasa soundcheck.
At na-overdose na ako sa BDZ. So right after that, parang wala na. Di na ako makapaniwala sa mga nangyari.